Yo, what's up mga idol? So eto na yung continuation ng Pasayagem point system natin mga idol. So kanina mga idol sa KOM nakuha ni Mcquen Arellano, sunod si Ruel Lacuesta as well as Miggy Antiporda mga idol. Sila yung top 3. Eto na yung pabalik to Vigan City mga idol na kung saan meron tayong KOM at dalawang sprint. So yung sprint dito mga idol nandito sa may Arkuhan sa may Narvacan at yung KOM sa Arkuhan ng Bantay Banawang mga idol, as well as sprint finish. Ayan, doon tayo makakakuha ng general classification points. Ayan oh. Talaga naman napakatindi yung bantayan ngayon sa pauwi nitong Sunday pinasayag natin from tunnel mga idol. So eto, malapit na malapit na tayo sa sprint 1 natin dito mga idol. Right, so talaga naman napakasulit yung padyakan nitong Sunday pinasayag natin mga idol. Kitang-kita nagpapa ramdam na si Roel Lacuesta dito as well as Jeric Noriega nasa harap na mga idol. Samantala tayo nasa harap din. Binabantayan din tayo ng mga idols natin mga idol. Ayan oh. So nandito sa likod si Manny Rapanan, MJ Roga. Right, so pumepesto na yung mga cyclist natin dito mga idol. Tanaw na tanaw na natin yung sprint mark dito mga idol. Eto na, nasa harap na rin si Mcquen Arellano mga idol. Talagang pumepesto na ngayon si Mcquen Arellano dito. Samantala mga idol, nasa harap na si Wesley Panaw dito. Umaagwat na sa peloton. Tayo naman mga idol, nag-o-observe tayo dito kung sino yung babanat dito. Eto na si Jeric Noriega mga idol. Bumanat na itong si Jeric Noriega. Napakasulit naman yung padyakan ni Jeric Noriega. Kaya lang nandyan si Miggy Antiporda mga idol. Malapit na malapit na tayo sa Arkuhan. Miggy versus McQueen mga idol. Eto na mga idol. It's Miggy Antiporda. Alright, so nakuha ni Miggy Antiporda yung first category natin sa sprint. Alright, so meron na siyang point sa category na yan. Alright, so tuloy-tuloy pa rin yung padyakan dito mga idol habang yung iba napapag-iwanan dito. Eto oh. Alright, si Christian Racaido, nandyan si Jefferson, nandyan si Harvey Ascanio. Eto, tumira kasi si Mcquen Arellano dito nga mga idol, kaya tayo naghabol. Nag-react naman si Harvey Ascanio dito mga idol. Naghabol naman si Jeric and Maverick Tabon mga idol. Umaagwat kami ngayon ni Mcquen Arellano. Maghahabol naman ngayon si Harvey Ascanio dito mga idol. Samantala yung peloton, naghahabol naman ngayon ang peloton. Talaga naman, grabe yung padyakan nitong Sunday Pinasayag mga idol. Point system. Talaga namang ayaw mapag-iwanan yung iba dyan at gusto nga makuha lahat yung points. Alright, so sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin mga idol, please consider subscribe to my YouTube channel. At i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga videos upload natin mga idol. Alright, so samantala mga idol, medyo naglaylo kami rito at naghahabol ngayon yung peloton. Eto na mga idol, talaga naman. Alright, so nakahabol din yung peloton mga idol. Nandito si Don Solano aka Del Toro. Nandito rin si Edner Remolar. Nandito na sa likod si Jeric Noriega dito, Gerald Garcia, Wesley Panao. Right, so Jolibert Laurente. Paglabas na paglabas sa may junction ng Narvacan mga idol, bumanat kaagad itong si Rensley Chano mga idol. Talaga na mga binabanatan, umaagwat ngayon yung peloton. Nasa harap tayo ngayon mga idol, kasama siyempre si Don Solano, Wesley Panao. Right, so nandito din si Lawrence Tabuga. Nandito din si John Kenneth, naka-mountain bike mga idol. Talaga napakasulit yung sipa ni John Kenneth mga idol. Kanina nga mga idol nakikipagsabayan sa may uphill. Alright, so nandito din si Harvey Ascanio. Nandito si Maverick Tabon. Right, nasa likod pa si Mcquen Arellano as well as Ruel Lacuesta dito mga idol. Habang nasa harap na tayo mga idol at tinatansya natin kung ano yung mangyari dito. Right, nagre-ready naman ngayon si Wesley Pano as well as Don Solano. Grabe, matindi talaga yung bantayan dito. Right, so it's 20 kilometers to the finish line mga idol. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, please consider subscribe to my YouTube channel. Ayun oh, para lagi kang updated, pakiclick na rin yung notification bell mga idol. Ayun oh. So eto na nga tayo ngayon mga idol, nag-try tayo na ano. So subukan natin mag-break away pero sobrang lakas yung ano, yung maghabol sa atin ngayon. Si Mark Andres Tadal mga idol, sobra yung ano, yung lakas ng padyak ni Mark Andres Tadal dito. Right, so nagpapakitang gilas tayo syempre para naman may maghabol. At eto na nga tayo mga idol, sinusulit natin yung padyakan natin dito, 45 kilometers per hour. Right, so sinamantala natin yung ano, yung laylo ng peloton kanina mga idol. Tingnan natin kung kaya natin isagad hanggang sa dulo nito.
At malapit na nga si Andres Tadal dito sa akin sa likod. Ayan oh. Tinitignan ko dyan mga idol at talaga namang hinahabol ako ngayon ni Mark Tadal. Right, so napakasulit din yung ano, yung ginagawang pagpadyak ni Mark Andres Tadal dito. Right, napakalaki yung chain ring kasi nito, sa 54. Alright, so parang time trialist itong si Mark Andres Tadal mga idol, napakasulit. Alright, maliit na bata pero kung pumadyak parang Hulk yung ano, yung legs nito. Right, very simple lang yung ano, yung padyakan ni Mark Andres Tadal dito. Pinapasimplihan lang. Alright, so wala pa rin yung ano, yung peloton. Medyo umagwat na nga kami dito si kay Mark Andres Tadal, pero mayat maya mga idol, nandyan na sila. Alright, so nasa harap ngayon si Renz Litiano, Harvey Ascanio, right, Gerald Garcia, nandito si Macquin Arellano, Ener, Randy, Roel, you know. Nandito din sa likod si Migs Antiporda, Manny Rapanan, MJ Ruga. Right, so nandito din sa likod si James Cortez. Right, so sa part na to mga idol at malapit na malapit na kami mapag-abutan dito. Grabe yung ano, yung padyakan ng ano, ng peloton. Hindi sila pumayag dito na makawala kami dito sa may Solbec mga idol. At eto na nga yung ano, yung peloton, no. Sobrang tulin yung padyakan. Nasa harap pa rin si ano, nasa harap na si Macquin Arellano sabay ni Edner Remolar as well as Julibert Wensley Panao. Okay? Maverick Tabon. Ayan oh. So kanina mga idol, ang nakakuha ng KOM si Mark or si Macquin Arellano, yung sprint 1 natin si Migs Antiporda. Yan oh. So tignan natin kung sino yung makakakuha ng KOM2. So ang KOM mark natin mga idol nasa Banawang Bantay sa may Arkuhan, and of course yung finish line, yun yung sprint 2 natin. Okay? So doon din tayo kukuha ng general classification points. Ayan o, so malapit na malapit na kami mapag-abutan dyan mga idol at talaga namang Pilit na hinahabol kami ngayon. So kitang-kita dito mga idol, nasa harap na si Mcqueen Arellano dito as well as Roel Lacuesta. Right, so malapit na malapit na rin sa may Pideg mga idol. Kung maalala nyo, itong Pideg na to is 400 meters with 5% gradient average. So eto na nga mga idol, tignan natin kung anong mangyari dito. Eto, tumira si Mcqueen Arellano at saka si Roel Lacuesta dito mga idol. Kitang-kita na yung likod namin dyan mga idol at talaga naman, talagang binanatan na ngayon si ni Mcqueen Arellano as well as Roel Lacuesta. Nag-react naman si MJ Roga dito as well as Jolie Bird. Eto na mga idol, Jefferson nagre-react, napapag-iwanan ngayon si Don Solano dito. At eto na nga mga idol, talagang umagwat na sina Mcqueen Arellano, Christian Racadio mga idol. Eto, grabe. Alright, so talaga naman napakasulit talaga itong padyakan ni Mcqueen Arellano as well as Roel Lacuesta. Talaga nang pinag-iwanan itong grupo na to. Alright, so naabutan na kami dyan mga idol at talaga namang wala na, hindi na kami nag-succeed doon sa breakaway namin. So eto na yung first group, Mark Andres Tadal, Migs Antiporda, Christian Racadio, Harvey Ascanio, Roel Lacuesta, Mcqueen Arellano, Maverick Tabon at tayo mga idol. Right, so talaga naman napakasulit talaga itong Pideg na to. Mayroon at meron mapapag-iwanan. Right, so sa part na to mga idol, it's 20 kilometers to the finish line. So nasa harap tayo ngayon mga idol. Nasa harap na rin si Jolie Bird as well as Christian Racadio. Nasa likod ngayon si Mcqueen Arellano as well as John Kenneth. Nakahabol naman si Wesley Panaw dito mga idol. Ito, napakasulit talaga itong padyakan ni John Kenneth. Naka mountain bike pero kaya makipagsabayan sa mga naka road bike mga idol. Right, so nasa harap ngayon si Miggy Antiporda. Sunod tayo sa likod ni Miggy. Nasa likod ko din si James Maverick Tabon dito as well as Jolie Bird. Eto, nag-react naman si Christian Racadio dito. So nasa likod ngayon si Mcqueen Arellano. Alright, so tayo ngayon yung nasa harap mga idol. Nasa likod lang natin si James Maverick Tabon as well as Jolie Bird.
Right, so tignan natin kung kaya pa nating makipagsabayan sa mga bata dito, mga idol. Ako na yung pinakamatanda sa grupo na to. Right, so lahat sila mga bata. Right, so eto, Mark Andres Tadal, Harvey Ascanio, Migs Antiporda, Macquin Arellano, John Kenneth, Wesley Panaw. Nandito din pala sa likod si Don Solano dito, mga idol. Right, so nakahabol din si Don Solano dito. Tignan natin kung ano mangyari dito, mga idol. At eto na yung first group. Hatak-hatak natin itong first group, mga idol. Nandito si Harvey Ascanio, Migs Antiporda, Macquin Arellano, John Kenneth, as well as Wesley Panaw, Don Solano. Nandito din si Maverick Tabon, Jolly Bird, Christian Rakajo, mga idol, and Mark Andres Tadal. Right, so malapit na tayo sa finish line, mga idol. It's 15 kilometers to the finish line. Right, napakatindi itong padyakan natin dito. Sunday Pinasayag is a drop day. Level up na level up, mga idol, kasi ito is a point system. Alright, so meron tayong dalawang KOM mark as well as sprint. So eto na, malapit na tayo sa KOM mark. At talaga naman matindi yung bantayan dito. Talagang nagre-reserve yung mga siklista natin dito, mga idol. Nasa harap pa rin tayo, mga idol. Nasa harap na rin si Don Solano as well as Macquin Arellano. Talaga namang tumatiming din si Macquin Arellano dito, mga idol. Right, so nandito na rin si Ruel Lacuesta. Tignan natin kung merong mapapag-iwanan dito. Malapit na yung KOM mark natin dito, mga idol. At talaga namang eto, tumira ngayon si Macquin Arellano. Nasa harap na as well as Ruel Lacuesta dito. Napapag-iwanan tayo dito, mga idol. Naghabol na mga si Don Solano as well as Christian Racadio dito. Talaga naman si John Kenneth, mga idol, napakasulit yung padyakan niya, naka mountain bike pero kayang makipagsabayan sa mga naka road bike dito, mga idol. Malapit na malapit na tayo sa KOM mark. Sino kaya sa kanila yung kukuha ng KOM points dito sa second cut natin, mga idol? Napakatindi yung padyakan at bantayan dito ngayon, mga idol. Malapit na malapit na tayo sa KOM mark. Napapag-iwan na ngayon si John Kenneth dito. Nasa likod na si Mark Andes dito. Harvey Ascanio. Nasa harap na rin si Jolie Bird as well as Migs Antiporda, Roel Lacuesta and Queen Arellano, mga idol. Eto na, tanaw na natin yung KOM mark. Nasa harap na si Macquin Arellano dito, mga idol. Naghahabol ngayon si Miggy Antiporda dito. Eto na, mga idol, sino kaya sa kanila yung kukuha ng KOM mark? Eto na, it's Mig and McQueen ulit, mga idol. Sino sa kanila yung kukuha ng KOM? Eto, it's McQueen Arellano, mga idol. Pangatlo si Roel Lacuesta.
Right, so napakasulit talaga itong Sunday Pinasayag. Alright, so matindi yung bantayan, matindi yung padyakan. Ayan oh, napapag-iwanan yung iba oh. Grabe naman kasi yung eto tayo, napag-iwanan tayo rito. Sunod sa akin si James Cortez. Right, si Jefferson. Nandyan si MJ Roga. Right, Gerald. Nandito din si Randy, Rolly Lopez, and Edner Remolar. Right, so talaga napag-iwanan talaga itong iba dito mga idol. Habang tayo naman ngayon mga idol, napag-iwanan tayo pero naghahabol. Nag-iisang nagsosolo tayo dito para makahabol sa breakaway ngayon or sa first group. So eto na yung first group natin. Macwin Arellano, John Kenneth, Harvey Ascanio, Christian Racadio, Migs Antiporda. Okay. Alright, nandito din si Mark Maverick Tabon, Jolie Bert, Wesley Panau, Mark Adres, and Don Solaño mga idol. So eto. Alright, so malapit na malapit na tayo sa finish line. Tumira si Harvey Ascanio dito. Nag-react naman si Mark Tadal dito mga idol, as well as Jolie Bert. Nandun na rin sa harap si Don Solaño dito, Macwin Arellano. Talaga namang pinapahirapan tayo rito mga idol. Naghahabol pa rin tayo pero malapit na mga idol. Konting tiis na lang. Eto na mga idol, malapit na malapit na tayo sa finish line. It's 6 kilometers to the finish line. Napakasulit ito nga Sunday Pinasayag mga idol. Ramdam na natin yung pagod natin dyan na naghahabol sa first group. Alright, malapit lang pero ang hirap idugtong mga idol. Samantala mga idol, nakapag-break away na ngayon si Ruel Lacuesta dito. Pinag-iwanan niya yung grupo ni Macwin Arellano dito mga idol. Alright, so napakasulit. Alright, so naghahabol naman itong tatlo, lima na to mga idol kay Ruel, pero medyo umagwat na nga itong si Ruel Lacuesta dito. It's 5 kilometers to the finish line. Talaga nga sinulit na ni Ruel Lacuesta mga idol. Solong-solo breakaway. Nasa harap mga idol. Hindi na natin tanaw yung likod ni Ruel Lacuesta. Habang tayo naman mga idol naabutan na natin itong second group. Alright, so pakiramdaman ulit ito mga idol. Tignan natin kung ano mangyari rito.
Okay, so nandito si Mcquen Arellano, Jolly Bird, Migs Antiporda, Don Solano, Mark Tadal, Christian Racadio, Harvey Ascanio, John Kenneth, nag-iisang mountain biker dito mga idol. Nandito rin sa likod si Chris Lopez. Right, so malapit na malapit na tayo sa finish line mga idol at talaga naman, grabeng gravity itong padyakan. So again mga idol, sa sprint na to, magkakaroon ulit ng points. Right, so napakasolid mga idol. Sunday Pinasayag is a drop day. At eto, level up tayo sa Sunday Pinasayag ha. Meron tayong KOM winner, meron din tayong sprint winner and general classification. And hindi lang yan, meron din tayong team classification sa lahat ng miyembro ng Siklista Ilocandia. Alright, so malapit na malapit na tayo sa finish line. 2 kilometers to the finish line mga idol. Medyo ano tayo rito, medyo pakiramdaman. At eto na nga mga idol, tumatiming tayo rito kasi malapit na sa finish line. Eto, tignan natin kung ano mangyari dito mga idol. Nasa likod si Christian Racadio. Eto, to mga timing tayo dito mga idol. At eto na nga, binanatan ulit natin dito mga idol. Tignan natin kung sino yung magre-react. Nag-react na si Don Solano. Alright, so kasama siyempre si Jolie Bird, Migs Antiporda, Mcquen Arellano. Tignan natin kung kaya natin isagad hanggang sa finish line. Nasa likod ko pa din si Christian Racadio dito mga idol, habang etong si Wesley Pano, napakasolid talaga yung padyakan ni Wesley Pano dito. Malapit na malapit na tayo sa finish line. At talaga naman, grabeng gravity yung habulan dito mga idol. Nasa likod na ni Wesley Pano si Jolly Bird as well as Migs Antiporda. Right, so malapit na tayo sa finish line mga idol at sinagad-sagad na natin dito. Right, so malapit na malapit na mga idol at talaga naman, tanaw na natin yung finish line. Sino kaya sa kanila yung kukuha ng sprint finish dito mga idol? So sinakapag-finish na si Ruel Lacuesta, looking for or sino sa kanila ang magiging second dito, third position mga idol. Nasa harap pa rin tayo. Binabantayan tayo ni Christian Racadio mga idol, as well as Don Solano. Eto na mga idol, bumanat ulit tayo rito. Sinagad-sagad na natin mga idol para maganda yung setup natin dito. Eto, nasa likod ko na si Jolly Bird as well as Christian na Racadio dito. Nandito na rin si Mcquen Arellano as well as Migs Antiporda. Sino kaya sa kanila yung kukuha nito mga idol?
Eto na, malapit na malapit na tayo sa finish line. Grabe. Napakasolid yung padyakan, mga idol. Nasa likod si Don Solano dito, pero talaga naman, grabe yung padyakan. Eto na, mga idol, sino ang unang magre-react dito? Bumanat si Don Solano dito, Mcquen Arellano, Jolie Bird, nandyan na rin si Migs Antiporda dito. It's Migs and Mcquen Arellano again, mga idol. Naghabol naman si Mark Tadal dito. O si Maverick Tabon. Eto na, mga idol. Mcquen Arellano versus Migs Antiporda, mga idol. It's Mcquen Arellano. Pangatlo lang si Migs Antiporda dito, mga idol. Right, so thank you for watching, mga idol. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, please consider subscribe to my YouTube channel. Right, so i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga videos natin, mga idol. Right, so thank you for watching, mga idol, and see you sa next Pasaya Game natin, Point System Edition. Right, so eto yung mga nanalo sa point system natin, mga idol.
Paano yan?